Konting clean up kami dito sa beach. Ayan, nakaipon kami ni Sir Plister ng isang garbage bag.
Gagamitin ko pa rin yan pag
Dapat ano lang, ano lang, modified lang.
<laughs> Si Lolo kasabay ko. Pa Barcelona.
Lolo David.
seventy years old.
<laughs> Hatid, ihahatid.
Ah, lakas na. Uh,
<laughs>
Ito. Bulusan Park ito eh.
ito yung Bulusan Park. Tapos yung
Tapos ito, yung church, yung simbahan. Ito yung tower.
uh,
Ito yung sinasabi ni Mister na nasira sa tuktok ko.
day two na ng ating Northern Samar Manila ride. At alas siyete nag-ride out kami ni Lolo David. Galing Bulusan. Nag-almusal muna kami ni Lolo. Ayan, salamat kay Lolo. Bibigyan din daw tayo ng pantali dito. Ang ganda ng bahay ni Lolo. Simple lang oh. Dangkalan Beach. Pasyal muna saglit kami ni Lolo. Ah.
May dadalang duyan.
Diyan siya, magpapahinga siya dyan. Oo, oh, ganda nga.
Yung mga bakawan, nandito ako, wala pa yun eh. Matagal kasi ako sa Manila eh.
Uh,
Siguro, ano rin, hindi na ilang ito.
Barcelona Ruins. Ayan. Barcelona, Sorsogon. Ito yung part to ng ruins na lo.
Rowe.
Yung kabilaan yun. Ano mga fort ba to dati to?
Ito yung mga pare ng Kastila dito.
Ah, kumpe, parang kumbento.
Nakatira, kumbento. Tapos ang balita sa history, may tunnel pa yun.
May tunnel.
Papunta roon sa ano, simbahan.
Nakita yung tunnel doon.
Nakita yun ng mga sina sinauna.
Ah, ngayon wala na.
Wala na nag-a-attempt na pumasok.
Pumasok. Yung church nila.
Parang petro nito, Saint Joseph eh.
Kasi maliit na bayan pero uh, puno ng, ng history dito. Lo, salamat lo ha.
Saan ka mag-stay? Sa Daraga na?
Sa Daraga, Daraga po.
Ah, kayang-kaya.
Uh, tinuro ako ni Lolo dito sa uh, Barcelona. Eh, delivery niya tayo ng uh, almusal. <laughs> Eh, ang lakas-lakas ni Lolo. Eh. Gubat, Sorsogon. Ah, parang piyesta ngayon, no? Kailan ba yan? Wala nakasulat. Dito yung municipal hall ng Gubat, Sorsogon. Yan yung municipal hall. So, gymnasium nila. Auditorium.
Papasok na tayo ng Sorsogon City. Sobrang ganda talaga ng kalsada rito. Sobrang linis, ang lawak at aspaltado pa. Sarap magbike dito. Alas diyes na nga pala. Balak kong dumaan sa Coastal Road. Di pa tayo nakakadaan doon kaya itatry naman natin. Diretso tanghalian na after ng Coastal Road. Tapos balak ko magpahinga sa Pepita Park bago tayo umakyat ng Castilla. Mga padyak, Sorsogon City, Coastal Road. Aha. Medyo mahangin lang at mabigat pumadyak. Pero okay lang yan. Hindi naman ganun kainit. Mas medyo makalimlim oh. Kabila ilog. Oo, part pa to ng dagat. Mahaba pa to, may ginagawa pa doon oh, sa likod. Karugtong. After nito, hanap na tayo ng mga kainan. Mag alas onse na rin. Sorsogon Bay. Malawak ng Sorsogon Bay. Pepita Park. Isang maliit na park dito sa Sorsogon City bago umakyat doon sa kabundukan papuntang Castilla. Dito muna tayo magpapahinga. Mahangin, no? Sarap, no? Napasarap tulog ko sa Pepita Park. Alas dos na ako nakalis. Helicopter dito sa Castillo. Lar, Sorsogon na. Dito na yata yung huling bayan na madadaanan ko dito sa Sorsogon. After nyan, no, Albay na. Kasama ko na si Sir Sam Aral Kali. Pangalan niya sa Facebook. Energetic pa. Ako, paubos na. <laughs> Dito na kami ni Sir Sam sa Daraga.
Boundary ng pro- probinsya ng Sorsogon at Albay.
Ah.
Bale yan, vertical opening yan ng kuweba.
Oo. Ay, may kuweba pala sa ilalim.
Al, al, ang labas niya doon, saka yung isang kabilang dulo doon, sa dulo.
Hmm. Doon sa Paliko.
Oo, dito sa ilalim ng kalye ang daan.
Ah, buhay pa yan hanggang ngayon.
Buhay pa hanggang ngayon.
Tapos may takip lang yan.
Wala. Hanggang brief mo yung tubig.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Beef special kinalas. Ah, bali yung baka, o depende kung gusto mo pork, ganun din. Pinapalambot yung mukha ng baka ng matagal, tapos kinakalas.
Ah, kaya kinalas.
Pinaya, oh, yan, oh, yan, oh.
Ah, yun pala yun, kaya kinalas.
<laughs> Yan. Oh, nasa iyo kung maglalagay ka ng mahiwagang S I L I.
So parang mami siya, no? <laughs>
<laughs> Yan.
Ah, di ako, di ako mahalo ng sili.
Okay. Di ako na lang.
<laughs>
Konti lang ako maglagay. Ngayon, pag wala yan, dito tayo sa gubat. May dala akong dalawang flashlight.
Lalaba muna kami.
Kung sasapat.
Ah, nauubos din siya.
Ito kasi culvert sa amin to galing. Ah, kayang-kaya, walang problema. Dito na tayo.
Kaya, dito na ito kukuha ng tubig eh.
<laughs> Oh, malinaw oh.
<laughs> Oo.
Ah, dito na tayo.
<laughs>
<laughs> May amoy daw dun eh.
Laba-laba.
Yun ang pinakabago, sana.
Ah, ganun.
Ano? Oh, di ba? Oh, kasi yan sa atin, sobra pa yan.
Mhm. Kasya pa panligo?
Oo, oh, sobra.
Mhm.